Sumpa na eh.
Pasumpa kang mamahalin, ang puso ko'y di halos mabaliw. Sa tamis ng iyong pangako at ang iyong mga pagsuyo, puso ko'y narahuyo. Sinaksi-saksi mo ang langit, pinaasa-asahan mo ng labis. Ang dalisay kong pag-ibig, ang dinulot ay pasakit, pawang hinanakit. Bakit aking natutuhan na kita'y mahalin, kahit na hindi tunay ang iyong pag-iliw? At hindi ko akalain, piking yun sa gitara, na ikaw ay magtaksil. Gayong lagi kong dalangin, naway di ka magmaliw. Kumalas ka man sa ating sumpaan, hindi sa iyo giliw magdaramdam. Kung nalaman ko lamang na ikaw ay salawahan, sana'y di ka minahal. Ikaw pala giliw sa lawahan.
Ang ganun na.